Sama-sama tayong magiging
Saksi! Nilamon ng apoy ang mahigit isang daang bahay sa dalawang purok sa Barangay five A Bangkerohan sa Davao City. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials at dikit-dikit pa ang mga bahay. Kinailangan pang umakyat ng bubong ang ilang volunteer na tumulong sa pag-apula ng apoy.
Ayon sa isang residente, may sumabog habang nag-welding sa isang ginagawang bahay sa lugar. Inilikas sa mga apektadong residente sa gym ng barangay. Inaalam pa ang sanhi ng sunog.
Posibleng abutin pa hanggang bukas bago makumpuni ang nasirang aircon system na namerwisyo sa mga pasahero ng N A I A Terminal three.
Sa mga pantalan at bus terminal naman, hanggang bukas din inaasahan ang dagsa ng mga pasahero ngayong long weekend. Saksi, si Mark Salazar.
Literal na no chill ang mga nasa N A I A Terminal three kahit holiday long weekend.
Sobrang init po ngayon dito. Namatay daw yung aircon. Kaya ngayon pinagpapawisan ako ngayon.
Iba yung init sa loob. Hindi okay. Hindi komportable yung pasahero. Tsaka yung mga naghahatid.
Bumigay kasi ang tatlo sa limang chiller ng air conditioning system ng terminal kahapon. Napansing hirap din ng iba pang chiller.
Kahapon, uh, nagkaroon ng uh, monitoring ang ating engineering at uh, may napansin sila na mataas na temperature, no? Yung operational temperature ng tatlong chillers, no? Chillers one, two, and five. And because of their recommendation, uh, concerned sila na kapag pinabayaan ito, baka mag-cause pa ng damage sa ibang part ng cooling system, no? So, uh, si G M Eric Ines decided to turn it down, turn it off muna, to have it checked.
Nag-deploy ng portable cooling units ang Manila International Airport Authority pero hindi sapat para hindi magreklamo ang mga pasahero.
We already uh, procured drum fans, no, uh, on top of evaporative fans.
Posibleng abutin hanggang bukas ng tanghali ang pagkukumpuni ng aircon.
Tinawagan naman natin ng ating contractor at uh, sila naman ay nag-deploy ng additional personnel. Hopefully magawan pa ng paraan para mapaiksi pa yung downtime.
Paliwanag ng M I A, magdadalawang dekada na ang Terminal three. Asahan daw ang malalaking improvement sa pag-take over ng private concessionaire sa September fourteen. Aabot naman sa twelve thousand passengers ang inaasahan sa Batangas Port ngayong araw at doble pa bukas. Naghigpit pa ng seguridad ang pamunuan ng pantalan. Paalala nila, bawal pa rin ang pagdadala ng pork products dahil sa banta ng African Swine Fever.
Yung mga bawal, bladed weapons, no, mga firearms, no, pati yung mga meat products, no, nandito yung mga kasama natin sa ibang uh, ahensya na nakabantay po. Huwag niyo na pong ipilit, huwag, ma- maantala lamang kayo.
Naka-standby na rin ang ilang dagdag na units ng mga bus terminal sa Lipa City. Hanggang bukas inaasahan ng dagsa ng mga pasahero doon. Kahapon naman, nagsimulang bumiyahe mula Iloilo City ang mga pasaherong uuwi sa iba't ibang bahagi ng Iloilo Province, Capiz at Aklan.
Sa subong, oh, manageable man ang flow ng pasahero. So, as in ang amon nga trips. In case kung may influx ng pasahero, naga-extend kami.
Unti-unti ring dumadagsa ang mga bakasyonista sa Boracay sa tala ng uh, Malay Tourism Office mula August one hanggang fifteen, umabot sa mahigit seventy thousand ang tourist arrivals. Asahang madadagdagan pa yan ngayong long weekend. Kasama sa mga binabalik-balikan doon ng iba't ibang water sports activities. Abiso sa mga turista, makipag-usap lamang sa mga accredited na aqua sports provider. Para sa G M A Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Matapos ang big-time price hike nitong Martes, big-time rollback naman ang inaasahan sa huling Martes na Agosto. Ayon sa D O E Oil Industry Management Bureau, batay sa four-day trading, mahigit dalawang piso kada litro ang posibleng tapyas sa presyo ng diesel. Hanggang piso at tatlumpu't limang sentimo naman kada litro ang maaaring bawas presyo sa gasolina. At sa kerosene naman, posibleng hanggang dalawang piso ang rollback. Ayon sa D O E O I M B, kabilang sa mga dahilan nito ang paghina ng global demand. Nasa Indonesia pa rin si dismissed Bamban Mayor Alice Guo batay sa impormasyong nakuha ng Bureau of Immigration. Ang kapatid naman niyang si Sheila, bukod sa patong-patong na reklamo, nahaharap din sa deportation case. Saksi, si Salima Refran.
Ma'am Sheila, Chinese ka daw kayo? Ma'am Sheila? Ma'am Sheila, Chinese daw kayo?
Napatakbo sina Sheila Guo at Cassandra Ong habang tinatanong ng media tungkol sa mga alegasyon laban sa kanila matapos silang i-inquest kanina. Nahaharap ang kapatid ni Alice Guo na si Sheila at negosyanteng si Cassandra sa mga reklamong obstruction of justice, harboring a fugitive at paglabag sa Passport Act. Bailable ang mga reklamo laban sa dalawa, pero ayon sa N B I, hindi sila pwede basta pakawalan.
Remember that we are holding them, both of them, by virtue of a warrant issued by Senate and Congress in the ordinary court where they can request to, to post bail immediately kahit holiday. Ito is Senate and Congress. So that is uh, parang hindi natin malaman kung paano sila mag- magbe-bail doon.
Maganda na nag-usap-usap kami kahapon and we all came into agreement na we will just go through the proper process, which is for the law enforcement agencies to do their job first.
Booking, inquest, take custody, and then once may request na ang House and the um, Senado uh, na may hearing sila, na kailangan namin dalhin sa, sa hearing, that is when we will comply.
They should have got, gone to the uh, B I and surrender the person of Miss Cassie Li Ong to the Sergeant at Arms of the House of Representatives. Yun. Hindi naman siya palalayain dun. I-detain din siya ron kasi may order. So, why is she here? Yun ang kini-question namin.
Sa mugshots ni Sheila, iba ang nakalagay na pangalan. Zhang Mier, ang pangalang nakalagay sa Chinese passport na nakuha sa kanya ng mga otoridad nang ilagay sa kustodiya ng Indonesian Immigration. Nang siyasatin ng N B I ang fingerprints ni Sheila at fingerprints sa Chinese passport na nakuha sa kanya.
Sheila L. Guo, ito, itong nasa amin, at isang Zhang Mier. Okay? Comparative fingerprint analysis shows that the Chinese Zhang Mier and Sheila L. Guo are one and the same person. So, iisa yun. So, uh, we can conclude na si Sheila L. Guo na nasa amin ngayon ay isang Chinese.
At dahil sa hawak na Chinese passport, nahaharap si Sheila sa deportation case.
Sheila Guo ay uh, sinampahan po natin ng deportation case um, for undesirability and for misrepresentation. We deem it uh, na siya po ay uh, uh, nakakuha ng kanyang Philippine documents um, through fraudulent means.
Walang exit stamp ng Pilipinas ang Philippine passport ni Sheila, pero may entry stamp sa Sabah, Malaysia. Iniimbestigahan na kung sa rutang ito rin pumuslit palabas ng bansa si Alice Guo. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, tumutulong sa pagpapalipat-lipat ng magkakapatid na si Alice, Sheila at Wesley ang sindikato sa likod ng mga pogo. Kabilang dyan ang Singaporean na si Zhang Jie at ex-Chinese policeman Duan Renwu ng Porac Pogo na naisyuhan na ng Immigration Lookout Bulletin Order dahil sangkot umano sa human trafficking. Gayon din ang mga business partners ni Alice Guo sa Pogo sa Bamban na sina Zhang Ruijin at Lin Baoying na sangkot umano sa qualified human trafficking at money laundering sa Singapore.
We are going against a very sophisticated and prolific money laundering hub sa tri-border area na ito, which is Singapore, Malaysia, and Indonesia, and of course the Philippines.
Nakikipagtulungan na mga otoridad sa kanilang foreign counterparts para masukol si Guo at ang mga nasa likod ng kanyang pagtakas at pagtatago. Base sa tracking ng immigration ng Indonesia, nasa Indonesia pa rin si Alice Guo.
Would you say malapit na po ba?
Kay Alice Guo, malapit na rin po ba?
Tsaka kay Wesley Guo po.
Well, uh, I would say uh, tuloy-tuloy ito at uh, pwedeng sabihin na gano'n.
Nakikipag-ugnayan na raw ang D F A para sa kanselasyon ng passport ni Guo. Ayon sa Office of the Consular Affairs ng D F A, pwedeng makansela o ma-revoke ang Philippine passport kung may court order o kung fraudulent o may misrepresentation sa pag-a-apply nito tulad ng pamimeke ng dokumento.
I, I know there's a process, but uh, how long will it take usually?
Hard to say, but we're working with the
Kahapon siya huling nakausap ng kanyang abogado na si Attorney Stephen David. Hindi raw nila pinag-usapan kung nasan si Alice, pero patuloy raw na kinukumbinsi ni David ang dating mayor na lumantad na.
Hindi naman natin alam kung nasa Indonesia siya. Pero ako, I'm very hopeful na because uh, meron kami, meron akong uh, negotiation for her to uh, to face the court, to surrender. And I believe uh, in very in, in a very near future, um, soon, very sooner than we expect, darating siya at haharap. Mm. I don't think eh, kailangan pa niya maaresto o mahuli. She's very cooperative. Meron lang siyang uh, agam-agam sa kanyang security na I will, I, I, I'm still working on that.
Ayon din sa N B I, mananagot ang notary public na si Attorney Elmer Galicia kung mapatunayang nagsisinungaling siya nung sinabi niyang nakita niya ng personal si Alice noong manumpa ito sa counter affidavit.
Pwede sigurong papasok sa perjury. Perjury. Okay. Uh, but sa administratively, bilang abogado siya, uh, it may cause his license or suspension kung mapatunayan na nagsisinungaling siya.
Hinihinga namin ng panig si Attorney Galicia. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, natapos ng troubleshooting ng M I A A sa nasirang aircon system sa NAIA Terminal three, bandang alas siyete ngayong gabi. Hindi pa raw naabot ang ideal temperature pero mas malamig na sa airport ngayon kumpara kanina.
Naospital ang pitong estudyante sa Iloilo kasunod ng kulog at kidlat malapit sa kanilang eskwelahan. Saksi si John Sala ng G M A Regional T V.
Binaha ang ilang parte ng Maharlika Highway sa bayan ng Lopez, Quezon dahil sa matinding pagbuhos ng ulan kaninang umaga. Ayon sa PAGASA, habagat ang nakakaapekto sa Southern Luzon. Sa Laoag City, maaliwalas ang panahon kagabi pero ilang beses nasilayan ang madalas na pagkidlat. Halos kada sampung segundo, nagliliwanag ang kalangitan dahil sa pagkidlat. Umabot ng halos isang oras ang nasaksihang madalas na pagkidlat.
Ganyan din ang nasilayan sa Bontoc Mountain Province. Ang sunod-sunod na lightning strikes nagresulta ng magagandang different display of lights. Sa San Joaquin, Iloilo, na-discharge na sa ospital ang pitong estudyante ng Valverde National High School. Hinimatay ang mga estudyante matapos kumidlat at kumulog malapit sa kanilang eskwelahan kahapon. Ayon sa San Joaquin Police, hindi naman direktang tinamaan ng kidlat ang mga estudyante. Pero dahil sa takot, sumama ang kanilang pakiramdam at hinimatay. Nasa edad onse hanggang kinse anyos ang mga estudyante na nasa maayos ng kalagayan ngayon. Para sa G M A Integrated News, ako si John Sala ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Balak ng Senado na himayin ang bilyong pisong intelligence funds ng Immigration, Pulisya, N B I at Civil Aviation Authority of the Philippines. Yan po ay matapos makalusot palabas ng bansa si dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Saksi, si Darlene Cay.
Patatapusin muna ng Senado ang mga proseso ng Justice Department at Bureau of Immigration sa kapatid ni Alice Guo na si Sheila at kay Cassandra Li Ong na corporate secretary ng kumpanyang nagpaupa sa Porac Pogo at kinatawan din ng operator nito. Inaasahang matatapos yan sa long weekend. At sa Martes, pagkatapos silang padaluhin sa Senate hearing ay kukunin ng Senado ang kustodiya sa kanila.
Uh, the Senate coordinated with the Bureau of Immigration, with the D O J, as well as the House of Representatives, uh, because may outstanding uh, arrest order rin ang House. So para hindi naman magkaroon ng tug of war.
Tulad kasi kay dismissed Mayor Alice Guo, may umiiral na ring arrest warrant ang Senado para kay Sheila, gayon din kay Ong. Pero may umiiral ding arrest warrant ang House of Representatives kay Ong, kaya gusto ng ilang mambabatas na sa kanila ang kustodiya niya.
Continuing yung aming uh, uh, investigation, and sometimes uh, we will be conduct twice a week. If somebody asks uh, for her presence at nandun siya, then we can immediately uh, get her to to uh, to appear on the uh, on the Quadcom.
Pag-uusapan pa ito ng liderato ng Kamara at Justice Department. Gustong malaman ng Senado kung paano nakalabas ang mga Guo at si Ong.
Obviously may pera yan. May racket talaga yan. Obvious. Hindi naman hindi naman uh, with uh, hindi naman na hindi naman isolated case to, marami na ring issue ng mga, 'di ba, ng mga lagayan sa Bureau of Immigration, sa ibang enforcement agencies.
We will cooperate naman with their with the investigation. I'm sure the Bureau of Immigration will cooperate in finding the the truth to this. No?
Dahil nalusutan, gusto ng Senadong himayin ang bilyon-bilyong pisong intelligence funds ng Immigration, Pulisya, N B I at Civil Aviation Authority of the Philippines. Ayon sa C A A P, titignan pa nila kung meron silang intelligence funds. Hindi rin naman daw tiyak sa ngayon kung ano ang sinakyan ni Guo nang siya'y lumabas sa bansa. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang P N P at B I. Para sa G M A Integrated News, ako si Darlene Cay, ang inyong saksi.
Mga naglalakihang gusali, radar at runway na itinayo ng China ang nasaksihan ng G M A Integrated News nang sumabay sa pagpapatrolya ng P C G at B F A R sa ilang bahagi ng West Philippine Sea. Sa Subi o Zamora Reef, may nagpaputok pa ng flare nang dumaan ang eroplano ng Pilipinas. Saksi si Joseph Morong.
Sa Maritime Patrol ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R sa Ayungin Shoal, halos walang nagbabantay na puwersa ng China sa B R P Sierra Madre. Singkalma ng dagat ang sitwasyon doon. Malayo sa nangyari noong June seventeen kung saan nagpang-abot ang puwersa ng Pilipinas sa China Coast Guard. Pero sa hilagang kanlurang bahagi nito sa Pag-asa Island na sakop ng munisipalidad ng Palawan, namumutiktik ang mga Chinese Maritime Militia vessel sa bungad ng isla. May mga magkakadikit pa at halos wala ng alisan. Ilang minuto lamang ang layo mula sa Pag-asa ang Subi Reef o tinatawag nating Zamora Reef. nineteen eighty-eight nang simulang okupahan ito ng China. Malayo pa lamang tanaw na malalaking pasilidad doon, tila papalapit kami sa isang syudad. May mahaba rin itong runway. Aakalain mong walang tao roon hanggang sa aming paglapit, may nagpaputok ng mga flare mula sa isang gusali. Sa timog silangang bahagi ng Panata Island, makikita ang Panganiban o Mischief Reef. Kung may salamin kung gaano kalakas ang puwersa ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, ito yun. nineteen ninety-five nang unang kubkubin ng China ang lugar para umano magtayo ng fisherman's shelter. Pero ngayon, naroon ang mga naglalakihang gusali na mala-condominium units, mga gamit militar tulad ng mga radar at mahabang runway. May mga hindi rin mabilang na mga militia vessel doon. Dito tayo ngayon sa tapat ng Mischief Reef. Ito yung ginagawang military base ng China. Dito sila nagte-take off kapag nagpapadala sila ng mga barko na pinanghaharang nila doon sa ating mga uh, resupply mission, halimbawa sa Ayungin Shoal. Kaya kita nyo, ayan, oh, dyan lang nakahilera yung mga Chinese Maritime Militia vessels nila na naka-standby lang at pag kailangan ipangharang, dito nila dinudukot.
For so many occasions, dininay ng gobyerno ng China na gagawin nilang military base to.
Sa Escoda Shoal, bantay sarado ang B R P Teresa Magbanua na pumunta doon matapos sa mga ulat na may reklamasyon na ginagawa ang China. Ang sitwasyon doon, tila parehong paalaala at babala.
We don't want to give an opportunity for China to do this kind of activities again within our own exclusive economic zone.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Ayon naman sa Chinese Foreign Ministry, nag-test trespass o dumaan ng walang paalam ang dalawang eroplano ng Pilipinas sa airspace ng Zamora Reef na tinawag nilang Zhubi Jiao. Alinsunod daw sa batas ang anilay countermeasures na kanilang ginawa.
Tayo na po sa San Mateo at doon silipin natin ang Sea of Clouds. Tampok po yan sa pasyalang perfect para sa mga naghahanap ng long weekend getaway na malapit lang sa Metro Manila. Saksi, si Jamie Santos.
Hindi na kailangan magpakalayo para mag-relax ngayong long weekend. Maraming pasyalang one-hour drive lang mula sa Metro Manila. Sa San Mateo, Rizal, hindi lang tiyan ang mabubusog sa pagkain. Pati mga mata, busog sa tanawin. Sa mga gusto ng time off sa ingay, sa gulo ng syudad at dami ng problema, may isang lugar dito sa San Mateo, Rizal kung saan magkakaroon ka ng peace of mind at madidistress dahil sa ganda ng tanawin. Tanaw mula rito ang Sierra Madre, maging ang Sea of Clouds lalo na kung maganda ang panahon. Marami sa mga dumayo nagbabad sa view deck para mag-picture taking sa magandang background at Instagram-worthy spots.
Interested po akong puntahan siya kasi ano ko eh, nature lover. So nung chinek ko siya, naging parang humanap ako ng time para lang magkaroon ng ano, ng time bisitahin.
Pumunta kami dito para ipasyal yung parents ko, senior citizen, tsaka kasama yung mga kids. Pagkatapos ng uh, busy na work, dito naman para long weekend eh.
Nag-enjoy po, Daddy?
Ay, enjoy na enjoy.
Hindi po napagod kahit matataas yung mga hagdan.
Hindi, hindi naman, hindi. Enjoy na enjoy. Basta't ganito, enjoy eh.
Sa mga adventurous at adrenaline rush ang hanap, pwedeng subukan ng rope obstacle. May playground din para sa kids. Ma-e-enjoy ang slide at dart area. Kung bitin sa day tour, pwede ring mag-overnight sa kanilang villas o sa tent sa kabilang campsite.
Mini-make sure po namin na pag pumunta po sila dito, sulit po talaga yung punta nila na hindi na po sila pupunta na o maghahanap ng iba pang lugar na para gawin yung ibang bagay na gustong gawin nila, na nandito na lahat.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Kasing presyo o mas mahal pa sa kilo ng karne ang benta sa seasonal na kabute sa Abra. Paano nga ba yan niluluto? Ating saksihan.
It's wild mushroom season sa Abra. Sa mga tabing kalsada sa Tayum at Pidigan, nagsulputan na ang mga nagtitinda ng kabute o oong sa mga Ilocano. Ayon sa mga manininda, extra challenge ang pagkuha ng mga kabute sa kanilang kagubatan. Bukod sa tuwing Hulyo at Agosto lang lumalabas ang mga ito, ginagawa ang pangunguha tuwing gabi o madaling araw lang. Kaya pag binenta, umaabot sa two hundred pesos kada tali, depende sa laki.
Ang closed cap wild mushrooms o kabuting sukol sa mga Ilocano umaabot ng three hundred hanggang five hundred pesos kada tuhog.
Pinas.
Halos kapresyo o mas mahal pa sa isang kilo ng karne. Pero worth it naman daw ang mga kabute, lalo't sari-saring luto ang pwede. Steamed o grilled, choose your pick.
Tubig.
Pwede pang ihalo sa iba't ibang ulam gaya ng adobo. Sundin lang ang nakagawi ang pagluluto ng adobong baboy saka ihalo ang pinakuluang kabute.
Okay, so ito na yung naluto natin na kabute, ang oong. So, tingnan natin kung sulit ba talaga sa
Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Good news po sa mga global Pinoy sa Amerika. Available na sa YouTube T V ang international channels ng Kapuso Network na G M A Pinoy T V, G M A Live T V at G M A News T V. At dahil dyan, mas marami ng option para ma-enjoy ang world-class entertainment at award-winning news programs at public affairs shows ng G M A. Kabilang po dyan ang biggest family drama ngayong taon na Pulang Araw. May hatid din itong enhanced viewing experience dahil pwedeng mag-livestream ng mga paboritong programa sa iba't ibang device. Ilan lang po yan sa mga exclusive perks and experiences na maaaring makuha sa pag-subscribe sa G M A Pinoy T V package sa YouTube T V. Nagliyab ang poste yan sa Legazpi City, pati mga kawad ng kuryente at telecommunication lines. Agad ding naapula ang apoy pero pansamantala na wala ng kuryente ang ilang lugar.
Nagliyab din ang isang transformer ng electric cooperative sa Currimao, Ilocos Norte. Ayon sa ilang saksi, nakita nila ang dalawang beses na pagsabog pati pagkidlat sa kalangitan. Naalam pa ang sanhi ng pagsabog.
Naospital si Carla Abellana, base po yan sa kanyang I G update.
Hindi naman idinetalye ng aktres ang kanyang sakit.
Sa isang I G post, sinabi ni Carla na nangangailangan siya ng dasal. Sa hiwalay pang post, nabanggit din ng aktres ang nararamdaman niyang matinding pain at discomfort.
Pero hanggang sa ospital, nakatutok pa rin si Carla sa latest episodes ng Widow's War. Nagpadala naman ng well wishes ang kanyang co-stars gaya ni Bea Alonzo, Jeric Gonzalez at Jackie Lou Blanco.
Ang mga long weekend bakasyonista nagtutungo na sa Baguio at pwede rin mag-beach kung gustong mag-chill.
Pwede ring tunghayan ang ganda ng kalikasan sa hilagang bahagi ng Luzon. Makibiyaheng saksi kay C J Torida ng G M A Regional T V.
Dahil long weekend na, long list of vacay spots din ang pwedeng mapuntahan. Simulan na natin sa Vintar, Ilocos Norte. Aakalain mong nasa langit ka sa Sea of Clouds na yan na matatagpuan lang pala sa Palyas Valley. Perfect na perfect puntahan bago pa sumikat ang araw para sa nakakabusog sa mata na view. Tanaw mo rin ang namemerdeng kabundukan sa taas. From Ilocos Norte, tara naman, Paabra. Sagot na ng San Sinublan Falls ang iyong nature trip this long weekend. Mula sa mga huni ng ibon hanggang sa pag-agos ng tubig ng talon, tiyak na marerelax ka talaga. Ang tubig mula pa sa bundok, kaya malamig at refreshing din ito. Siyempre, pag long weekend, hindi mawawala sa listahan ang Baguio City. Wala pang ber months, pero sa Baguio, ramdam na ramdam mo ang lamig ng panahon.
Malamig na rin. Mm. Enjoy very much.
Hindi pa rin pinagsasawa ang pasyalan ang Burnham Park, kung saan mai-enjoy ang biking at boating. If trip naman magtampisaw this long weekend, pwede yan sa Sual, Pangasinan. Ang Bagbag Beach dyan, kilala bilang Little Batanes, na patok na patok na pasyalan ngayon ng turista. Malaparaiso at tahimik ang lugar, kaya check na check ang iyong relaxing vacay. White sand dito na perfect for your I G feed. At sa pagtatapos ng araw, why not abangan mo na rin ang kanilang relaxing sunset view. Para sa G M A Integrated News, ako si C J Torida ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.